Kung ayaw na nyo sa security guard, di tanggalin nyo. Huwag niyong sakalin.
Ikaw yung sinusunod namin dito, sir. Ikaw lang po sa akin, sir. Tumanggal lang ako, sir. Tumanggal lang ako.
So yo, what's up mga kapor? Welcome back to my YouTube channel, Pobreng Hilas T V mga kapor. Ito na naman tayo mga kapor. Kumusta na kayo dyan? Balik ulit tayo sa pagiging isang video reaction mga kapor. Ah. Tingnan nyo ang video mga kapor kung tama ba ang ginawa ng isang kapitan ng barko na sinakal niya ang isang security guard doon sa barko. Ito pong security guard mga kapor, ginampanan lang ng kanyang trabaho mga kapor. At itong kupal na tao na tong kapitan ng barko na tong lasing na to, walang hiya, sinap security guard. So, tingnan nyo sa taas mga kapor kung tama ba ang kanyang ginawa. Oh, kayo na maghusga. Kita nyo? Oh. Nako. Hoy, kapitan, kung sino ka man, huwag mong ipagyabang kung sino ka. Ha? Forget may pera ka. Yung security, security guard walang pera. Ha? Sasakalin mo? Buti nga yung security guard, hindi ka binaril. Buti nga, mahaba ang pasensya ng isang security guard. Kung nagkakataon, Nagagalit yung security guard at binaril ka. Sa, sa sementeryo ang punta mo. Ha? Ganyan na ba kayo? Yung may mga pera. Yung iba dyan. Yung mga negosyante dyan na may may pera. Ha? Na palagi nilang pinagalitan yung security, security guard. Sinasakal nila. Huwag naman kayo dyan. Huwag kayong ganyan. Isipin nyo, ang isang security guard may baril niyan. Kapag magagalit niyan, akala nyo, hindi kayo barilin? Hindi kayo papatayin yan? Ha? Tama bang ginawa nyo sa isang security guard? Kung ayaw na nyo sa security guard, di tanggalin nyo. Huwag nyong sakalin. Ha? Porkit may pira kayo. Ganyan ang ugali nyo. Isipin nyo, yung pera nyo, hindi nyo madadala sa kabilang daigdig. Kahit isang duling. Ha? Nako kayo dyan. Yung kapitan na yan ng barko, remember, kapag ako ang nasa harapan niyan, tudas niyan. Mark my word, tudas niyan kapag ako ang nasa harap niya. Minasobra kayo, minaliit niyo yung mga security guard. Forget na sa mataas kayong position. Minaliit niyo yung mga security guard. Ha? Gago talaga mo ha? So tingnan niyo mga kapor kung tama ba ang ginawa nila ng isang security guard na sinakal nila. So, yo. Galit talaga ako.